Oh my God, natakot ako. Natakot ako dito. <laughs>
Good morning, guys. It's already ten A M at meron pa akong tatak ng entrance ng summer place. So, ito ang aking breakfast. Egg, coffee, oatmeal. Thank you, Joy Joy. And my gardenia for this egg. And of course, water. Happy life. Kalimutan ko, guys. Meron pa pala ako. Excited na ako kainin ito. Ang aking hopia. Ayan guys, Sunday ngayon. So, galing lang ako sa baba. Pag akyat ko is, nalinis na nila ang aking bed. At nakakalat pa rin mga <laughs> damit ko. Hi guys! So, na-late na naman tayo. Ah, <laughs> wala tayong nagawa ngayong araw. Kasi sobrang init. Kaya nagstay ako sa room na lang. And kakalabas lang natin ngayon five P M So, until today, nasira yung tsinelas ko last, ah, Thursday. At ngayon, <laughs> hanggang ngayong Sunday, hindi ko pa rin siya napapagawa. So, everyday ako naka rubber shoes. Ah, last Friday. Kasi nag-Friday night pala ako, no? Kaya naka rubber shoes ako.
My dear brothers and sisters in Christ.
Tapsilog, one hundred. Chick silog, one hundred. Parang gusto ko rin mga may itlog, ah. Yan po, silog, ninety-five. Guys, ang mura. So guys, dito siya sa may tapat ng Smooth Cafe. Just across. And there it is. Dami kumakain, guys. So, ito siya, guys. Ang konti lang pala. <laughs> Maulam pa naman ako. So, yeah, uh, this is worth one hundred tosilog. And they have free sabaw and service water. Tcharam! Diba? <laughs> Andiyan lang yung Smooth Cafe sa likod ko. Pawis na pawis ako, guys. Mainit lang dito dahil dahil siguro, dahil because <laughs> dahil siguro, uh, andyan lang yung uh, kitchen nila. But sarap yung food. I'm happy. Dito pala ako titingin. In fairness, guys, nakakabusog siya. Pero syempre, kailangan natin ng dessert. Let's eat the hopia, the choco hopia.
Ayan guys, ngayon hindi na ganun ka-windy yung aking sound kasi nakalapel na ako. <laughs> Kung kailan pauwi na naka naglapel. Ako'y pagod na maglakad. Tingnan niyo yung buhok ko. <laughs> Ang hangin dito. Kaya ang tawag din sa restaurant doon sa may kanto, yung may masarap na burger, hangin, kasi mahangin dito. Look, the skies. There are lots of stars. Thank you for watching all the way through. I'm your travel genie and hope your travel wish will come true.